Pagod ako. Pawis na pawis ako. So, dito tayo sa G T A Cars ulit. Pauwi na sana tayo kaso lang may nag-visit sa... Eh, si Joseph, oh. So, may nag-visit sa atin. Uh, pumupunta-punta dito to sila sir, mag-asawa, sila Sir Noel, uh, client natin. So, uh, nagche-check out, check out sila ng mga EcoSport natin. Then, nasabihan nila ako parang last week, sabi niya, pag may dumating dyan na yung tipong uh, pick mo na magandang EcoSport para sa misis ko, uh, ang tawag dito, uh, sabihan mo ako, timbrehan mo ako. So, yun na, after a week, nakadampo tayo ng titanium na white kasi ang preferred nila is white and red, parang ganun. Eh, para sa akin, pasok na pasok kasi ang ganda nito titanium na to. Hindi para mag-sales talk ah. Kumbaga, ano pala nga namin, yung mga unit kasi dito, pwede naman namin ibenta na, pero hold lang po kasi talagang inaano namin siya eh. Pinapaganda pa at inaayos lahat ng dapat ayusin. So, yun naman yung nagugustuhan ng ibang client natin. So, anyhow, nakapili na sila at pasado sa kanila ang EcoSport natin na white na titanium. <sighs> Pagod ako. Ang init. So tara, papasilip ko sa inyo yung EcoSport na titanium na twenty seventeen. So ito yung isa natin na titanium na kuha natin sa lot. So ito, palit na yung chef park nito. All goods na to, na-check out na nila sir. So all goods na. Ayun sila sir sa loob. At nagre-reserve na itong unit para wala na raw kawala. So ito naman, not to brag, ah, kapresyo nito guys is presyong marketplace lang. Huwag na kayo magtanong ng price kasi kung magkano nyo nabibili sa marketplace yung ganito, depende sa variant at year. Same lang sa amin. Yun nga yung sikreto dun eh. Paano namin nagagawa yun na mapapalitan mo yung shift fork, palitan mo yung tranny kapag kailangan niya, cooling system and everything. So ito si sir, ah, syempre sa asawa niyang gagamit, gusto niya lahat all goods. So sabi niya, Raf, pwede ba dagdag ako, palitan mo na lang yung radiator? Sabi ko, sir, hindi. Sabi ko, sir, hindi. Kasama naman po yun sa babayaran. <laughs> Papalitan namin talagang S O P yun. So, kung talagang it's, it needed to be replaced, then papalitan namin. Hindi nyo na kailangan magbayad. Sabi ko sa kanya, if ever meron ka na lang i-upgrade, sir, ilaan mo na lang sa gulong kasi ang focus natin is engine and transmission. Ngayon, yung mga request niya, kunwari, papakintabin pa ng ganito, mas lalong pakikintabin. Yes, kaya natin. May detailer naman tayo rito and everything. So, yung mga kaya natin, gagawin natin para doon sa unit. Pero syempre, ang important is the engine and transmission. Na-check nila to. Uh, walang kalog. Maganda talaga. So, ayan. So, sold na tong ating twenty seventeen for today. Actually, meron pa tayong sold kanina. Hindi ko lang maalala at hindi ko na vlog. Pero, Ah, ano ba tayo?
Andun po sa Amstead, yung isa.
Ah, yung isa, Fiesta. Fiesta pala, kaso binili ng may-ari, wala pa yung kotse dito, nasa bahay pala namin. So, shout out sa inyo, sir, ha. Bumili ng Fiesta namin na twenty fourteen. Thank you sa inyo. Ang dami nyo, pumunta kayo rito, sayang. Hindi tayo nagpang-abot. Ah, ang tawag dito, ah, ipe-prepare na namin yung Fiesta nyo yung twenty fourteen. Siguro tomorrow din agad. Puno yung shop natin yan, pero yun nga, kung pwede lang tayo mag-release agad ng unit, pwede natin sabihin na okay na yan, pwede mo na bilhin, at release mo na, gawin ko sana eh. Kaso lang, syempre, mahal natin yung mga client natin eh. So, pine-prepare talaga muna natin. So, bukas na lang ulit. Pagod na ako, uwi na kami. Saka, uh, good day sa inyo lahat. Maraming salamat.